A day in my life as a full-time mom. Alas otso nga at nagising kami ni Darius mga mare. Araw nga ng linggo ito, walang pasok si Daddy Bilog. At grabe, sobrang init. Yun pala, nag-brown out na pala.
Ang lakas
Pala ng ulan mga mare nang hindi namin namamalayan. Ang sarap nga ng tulog namin. Sobrang sarap ng tulog namin. Wala na palang kuryente mga mare. At ayan na nga. Tulog pa nga si Daddy Bilog at si Darius. Ito, pinakain ko na nga siya mga mare at naglalaro siya dyan. Ayan nga mga mare, ay wala nga pasok si Daddy Bilog. Kaya ito kami dito sa bahay. So, hindi pa kami nakaligpit. Grabe, wala na naman kaming kuryente. At tignan nyo naman. Nagsaing na rin pala ako mga mare. Ayan, at ito na naman ang ulam namin. Tatlong itlog at mamayang gabi naman yung tatlong itlog. O, diba? Dahil nga wala pang ang sahod ngayon mga mare, kaya petsa di peligro na. So, ayan, katapusan nga yung sahod ni Daddy Bilog at inaantay ko na nga yung sahod niya para makapag-grocery na ulit tayo. So, ayan, mga hapon nga, ayan, nakatulog muna sila. Nakaidlip na rin pala ako niyan. Nagising ako dahil paypay nga ako ng paypay kay Darius dahil sobrang init dito. Kating-kati rin kasi siya sa kanyang mga bungang araw mga mare. Sobrang dami niya ng bungang araw. Gawa nga ng walang, walang pumapasok na hangin dito sa amin dahil yung hangin pala papunta sa padiretso, hindi talaga pumapasok dito sa loob ng bahay namin.
At ito na nga mga mare, habang tulog sila, ito, nagmerienda nga muna ako ng Prenagen, Prenagen. So ayan mga mare, hindi naman ako buntis pero yan, iniinom ko lang siya para sa P C O S ko. Grabe, hanggang gabi nga wala ngang kuryente hanggang alas onse. Ayan, kakaroon lang ng kuryente mga mare. Lobat na lobat na yung mga cellphone namin. Kaya ayan mga mare. So ito, nakatulog nga si Darius ng umaga at pagising niya may kuryente na. And eto na mga mare, naglilinis na ako and ayan, nagkape nga muna kami mga mare ni Darius at kumain nga muna kami ni Darius. At eto na nga mga mare, nilinisan ko na nga itong rep namin dahil nga nawalan nga ng kuryente at ayan, tamang-tama dahil lilinisan ko na talaga siya. So ayan mga mare, kaya ayan, tinulungan nga ako ni Darius. Tignan nyo naman tong batang to, napakasipag niya talaga. Kahit di ko siya inuutusan mga mare, nagkukusa nga siyang tumulong sa akin. Kaya inahayaan ko na lang siyang tumulong. Ayan nga mga mare, kinuha nga muna ni Darius yung mga nakalagay dyan. Sobrang dami kasing mga alikabok dito mga mare, alam nyo naman. Kaya ayan yung rep namin na alikabukan na rin. Kaya ayan nga mga mare, tinanggal na nga ni Darius. Tignan nyo naman mga mare, gustong gusto nga niyang tumulong sa akin. Kaya ayan, siya na nga yung nag-ano niya, nagsabon-sabon niyan. Diba mga mare, three years old pa lang talagang gusto nang tumulong sa gawaing bahay. Buti na lang talaga mga mare, ganito siya. So ayan nga mga mare, tamang sabon nga lang muna siya dyan at pinupunasan ko yung rep mga mare. Dahil sobrang alikabok nga at ayan, for the go naman.
Ngayon ko nga lang ulit kasi ito nalinisan mga mare. So ayan nga mga mare, dahil hindi nga nalalagyan yung rep namin. Tignan nyo mga mare, tagal nga matunaw ng yelo dito. Ayan, gusto na nga ni Darius matunaw yung yelo dyan. Kaya ayan,
Sabi ko sa kanya, hayaan niya lang muna yan, matutunaw naman yan.
So ayan na nga mga mare, nahugasan at nalinisan na nga namin niya at binabalik na nga ni Darius mga mare. Sobrang ganda ng aming rep mga mare, wala namang kalaman-laman. Sana magkaroon na to ng laman mga mare.
Yung mga mare,
Na brown out din ba kayo? Kasi kami na brown out kami. So ayan, hanggang dito muna mga mare. Thank you for watching.